Hello guys! Namili kami sa Alfamart. Ang nabili ko, candy. Meron akong kape. Tsaka,
Ano? Card natin, no? Card ko. Dito.
bumili ako ng uh, breadcrumbs kasi magawa ako ng ano mamaya, magawa ako ng embutido pangbaon. So, mayroon akong mga chichirya, chichirya, saka uh, uh, pasas, saka chichirya. So, nahagbong na.
Ano? Ano? Hindi ka ba sabi yan? Diba? Ano ko rin ito, ha? Masusunod ko ito.
Ice drop. Mogo-mogo. Meron akong yogurt. Saka breast chicken.
Gaga.
Ilagay na sa rep itong ano.
Ano saan?
Ay, ito oh. Kasi may sipon ka pa, hindi ka makaaral.
Ano gaga?
Meron pang mogo-mogo. Oh.
Hindi mo gumugumo ba?
Mm. Saka breast chicken.
Dito sa
Ito yung gagawin kong embutido mamaya. Gawa ko embutido.
Iwan ko yung gumugumo ba?
Oh, lagay sa rep.
Iwan ko yung gumugumo.
Oh, mag-inom ka.
Ito yon?
Oh.
Yung bili ko?
Mm-mm.
Ito
Ito yung nagbili ako ng gamot. Gamot para sa sipon. Anong nangyari sa cellphone ko?
Hmm, buksan mo na ito.
Gamot para sa sipon ng aking apo.
Hmm. Hmm. Kaya?
Mm.
Hmm, kaya ba?
Oo, kaya uh, doon ka na. So, mayroon akong Efficascent oil na puti, meron ding manzanilla. So, dyan muna siya. Ito, bis, lagay mo sa rep. Yung yogurt.
Bye-bye.
So, may mayonnaise. Para sa palaman.
Goodies. Asan?
Ito, oh, lagay sa rep.
Pepper Barbie.
So, bumili din ako ng Century Tuna para kung wala ulam, ito ang uulamin. Madaling ulamin. So, meron akong pangbaon na biscuit. Skyflakes.
Hindi.
So, meron akong all-purpose flour. At saka bread.
Makita ko yung
So, ito lahat guys. Ah, ano na siya. Malaki nang nabayaran ko. At saka may tatlong tubig na. Meron akong tatlong tubig na Wilkins. Itong ganito na tubig ang iniinom ko. Tatlong tubig na Wilkins. So, yan lang guys sa umagang ito. Maraming salamat sa panonood.